In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya. Sabi nila, "Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpentero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina? At sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito?" At ayaw nilang kilalanin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, "Ang propeta'y iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan." At dahil sa di nila pagsasampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Levitico, paggunita kay San Alfonso Maria ng Liguori, obispo at pantas ng simbahan. Sa pagbabalik ni Jesus sa kanyang sariling bayan, sa halip na paggalang at pagdududa at pagmamaliit ang inabot niya sa kabila ng kanyang karunungan at kababalaghan. Hindi siya tinanggap ng mga kababayan niya. Ang mga taong ito ay masyadong pamilyar sa kanya bilang anak ng karpentero, kaya't hindi nila matanggap na siya ay Mesiyas. Ang propeta ay iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan.
Sa unang pagbasa sa Levitico, ang aklat ng Levitico ay tumatalakay sa mga pista at pagdiriwang na itinakda ng Panginoon, tulad ng Paskwa, pista ng tinapay na walang pampaalsa, at araw ng pagtubos. Ipinapaalala nito sa bayan ng Israel ang kabanalan ng panahon, pagtatalaga sa Diyos at pagsunod sa kanyang utos. Tulad ng mga kababayan ni Jesus, minsan ay hindi rin natin kinikilala ang mga tinatawag ng Diyos na nasa ating paligid. Mga simpleng tao, kilala o kapamilya na ginagamit niya upang ipahayag ang katotohanan. Sa kasalukuyan, marami sa simbahan, lalo na ang mga kabataan o laiko, ang pinaghihinaan ng loob na magsalita o maglingkod sapagkat minamaliit ng ilan. Subalit, tinatawag tayo ni Kristo na kilalanin ang Diyos sa bawat isa, kahit sa pinakakaraniwang tao. Sa unang pagbasa, sa pamamagitan ng mga pagdiriwang ng simbahan, ipinapaalala sa atin na ang ating panahon ay banal. Hindi ito basta lumilipas, kundi pagkakataong magbalik loob, magpasalamat at makiisa sa Diyos. Sa panahon ngayon ng krisis at klima, digmaan at kahirapan, hinihikayat tayo ng simbahan na gamitin ang ating oras para sa mga gawa ng pag-ibig, kapayapaan at pananalig. Mga halimbawa ng mga pagbabago sa panahon ngayon. Ang teknolohiya sa gitna ng digital age, napadali ang paghahatid ng mabuting balita. Ngunit marami rin ang nalalayo sa Diyos dahil sa maling gamit nito. Pagkakaiba ng pananampalataya sa pluralismo ngayon, kailangan malinaw at matatag ang ating pagkakakilanlan bilang Katoliko.
Ang pagtugon ng simbahan sa mga pahayag ng Santo Papa Leo XIV, hinihikayat tayong maging simbahang bukas sa pag-asa, katarungan at habag, lalo na sa mga kabataan, mahihirap at mga nadadapa. Ang tugon natin dito, ayusin ang ating maling kaugalian, gaya ng paghusga sa kapwa, pagiging kampante sa pananampalataya, at hindi pagbibigay oras sa Diyos, pagbabalik loob, lumapit sa kumpisal, maglingkod sa kapwa. Manalangin tayo. Aming Amang mapagpagaling, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus at sa panalangin ng mahal na Ina, Inang Maria, aming itinataas ang aming mga kapatid, ang aming mahal na Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, at sina Raymond Lawrence, April Misardual, ang buong sangkatauhan na dumaranas ng sakit at kahinaan, ang aking buong pamilya at ang mga nanonood at nakikinig na may pinagdadaanang karamdaman. Pagalingin mo sila, palakasin ang kanilang katawan, kaluluwa at kalooban. Hipuin mo sila ng iyong mapaghimalang kamay. Panginoon, ipinagdarasal po namin ang aming yumaong Santo Papa Francis, si Manuel Sr., Leopoldo, at lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Naway sa pamamagitan ng awa at habag mo <clears throat> at sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, ay makapasok sila sa liwanag ng iyong kaharian. Ipagkaloob mo po sa kanila ang kapahingaang walang hanggan at ang liwanag na walang hanggan ay sumilang sa kanila. Naway sila'y makapahinga sa kapayapaan. Amen. Ang ating mga referensya, Sa pagdarasal at pananampalataya ay nagmula sa Mateo, pagtanggi kay Jesus sa sariling bayan, sa Levitico, pista ng Panginoon at kabanalan ng panahon, sa Roma, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Santo Papa Leo XIV, ang simbahan ay hindi muog ng mga perpekto, kundi tahanan ng umaasang bumangon muli. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!